Hola mga kalatagaw, for this video ay ang gagawin naman natin ay itong pampaswerte na hatid sa atin ng ating Prosperity Bowl. Alam niyo naman kung anong pinaglalagay dito, di ba? So ito ngayon ay mag-prepare lang tayo ng bowl, then lagyan natin ng bulak dahil ang sabi nga itong cotton daw ay may brighter life, no? Liliwanag daw yung buhay natin. Then is yung rice naman, rice is for good harvest, success, and close bonding with loved ones. Ito. So, ito talagang rice din ay nakakatulong din sa magandang ani natin at pagiging closeness, no? Pagiging mas mapalapit pa sa ating mga loved ones. Kailangan natin lagyan ng ating bowl ng 12 egg. Eggs represent every month for new beginnings and new opportunities. Oh, di ba? Ang dami daw mga pagkakataon na darating na sa buhay natin, especially yung mga oportunidad, maaring trabaho, yan na darating sa buhay natin na yun, kailangan i-grab din natin pag mga ganon. The next is ito namang paper money, pera. Pwede kang maglagay ng 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 500 pesos to 1,000 pesos. Depende na yan sa kita mo kung gaano kalaki. At ang sabi nga dito ay paper money with red ribbon, it's represent for wealth and abundance. Yan. Kaya kailangan din nating maglagay ng pera sa ating prosperity bowl. Yan. 12 din, no? Paikot lang natin dito sa may egg. Next naman ay itong ating gold coins. Alam nyo ba na ang gold coins, it symbolize wealth, prosperity, and success? Yun. Meron daw kayamanan, meron daw darating na blessing na maswerte sa ating buhay at saka yung success. Maring nakapagtapos ka, maring nakapasa ka sa anumang profession mo sa buhay. Yan. So, kailangan i-grab na natin to, guys. Lagayan natin to ng gold coins ang ating prosperity bowl. Paikot lang. Next naman ay itong ating bay leaves. Alam nyo naman ito, yung ano natin, lalagyan natin dahon ng laurel siya, no? And alam nyo ba na ang bay leaves for manifestation, good lucks, and protection, no? Pampaswerte at protection daw sa buhay natin. Napaka-importante talaga na may guidance tayo, may protection tayo sa buhay, lalo sa mga travel goals natin, saan man tayo pumupunta o mga vacation, bonding with our families, ganyan. Kailangan natin ng protection. Ayan. So, kailangan din natin ng bay leaves. 12 ito. Iikot lang din natin palibot sa ating itong prosperity bowl.
Okay, next naman itong orange natin. Alam nyo ba yung orange naman na fruit ay nakapagbibigay siya ng good luck and prosperity and good health also. Wala namang mawawala, guys, kung subukan natin ito. Always remember, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya galaw-galaw naman kayo dyan. Hanggang sa muli, paalam!